Ang Daily Bible Verse sa Genesis chapter nine verse eleven ay nagsasaad ng isang mahalagang pangako mula sa Diyos kay Noah at sa lahat ng nabubuhay na nilalang. I establish my covenant with you. Never again shall all flesh be cut off by the waters of the flood. Never again shall there be a flood to destroy the earth. Ang talatang ito ay nagbibigay ng aral sa atin ngayon sa pamamagitan ng pagpapakita ng katapatan at pagmamahal ng Diyos. Sa kabila ng kasalanan ng tao na nagdulot ng malaking pagkawasak sa mundo, nanatiling tapat ang Diyos sa kanyang pangako na hindi na niya muling gagamitin ang baha upang lipulin ang sangkatauhan. Narito ang ilang mga aral na matututunan natin mula sa Genesis chapter nine verse eleven. Una, ang Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako. God is faithful to His promises. Ang pangako ng Diyos kay Noah ay isang patunay ng kanyang katapatan. Kahit na ang tao ay nagkasala, hindi nagbago ang Diyos sa kanyang pangako. Pangalawa, ang Diyos ay mapagmahal at maawain. God is loving and merciful. Ang pagpili ng Diyos na huwag na muling gamitin ang baha bilang parusa ay nagpapakita ng kanyang pagmamahal at awa sa sangkatauhan. Kahit na ang tao ay nagkasala, hindi niya ito pinabayaan. Pangatlo, ang Diyos ay nagbibigay ng pag-asa. God gives hope. Ang pangako ng Diyos ay nagbibigay ng pag-asa sa atin na kahit na tayo ay nagkakamali, maaari tayong umasa sa kanyang awa at pagpapatawad. Pang-apat, ang Diyos ay nagtatag ng bagong simula. God establishes a new beginning. Ang baha ay nagmarka ng isang bagong simula para sa sangkatauhan. Ang pangako ng Diyos ay nagbibigay sa atin ng pagkakataon na magsimula ng bago at magkaroon ng mas mahusay na relasyon sa Kanya. Sa madaling salita, ang Genesis chapter nine verse eleven ay nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay tapat, mapagmahal, maawain at nagbibigay ng pag-asa. Ang kanyang pangako ay nagbibigay sa atin ng lakas at inspirasyon upang harapin ang mga hamon ng buhay at magtiwala sa kanyang plano para sa ating lahat. Purihin ang Diyos. Hallelujah. Amen.
Thanks God. Nawa nagustuhan nyo ang video. Sa ngayon lang po nakapanood ng video. I follow nyo po si Brother Chris sa kanyang YouTube. Please subscribe at Bro Cris Channel at follow sa kanyang Reels at like, subscribe, share, and comment. Thanks for watching and listening. God bless you. The Word of God is a guide in daily life.